Pila ni siya ka bloke kap?
Ang una, ako ni, setenta y singko.
setenta y singko nito niagi.
Karon nadungagan. Para siya mga nabinta.
Nabinta na ni siya. Ah, ni-repair lang ni siya, ni-repair.
Kuha lang mga kuan.
Gibog gi gibag ah, nya gidungagan og kuan isbakan.
Ito, ibaguhan pintura na kung sa ulin mo to, no?
Ah, kana gidungagan niya. Mo na ika lima nga bodega.
Ang mamo. Ang kalima.
Noong nakaraan po ay ah, apat lang tong bodega tong niagi.
Apat lang.
Hmm, apat lang yung bodega daw. Nasa ano daw, nasa mga setenta blokes, pero sa ngayon nasa mga nobenta na.
Mga pinta.
Yan po ang kanilang manubila. Ito po. Ayan po, may mga switch na po sa ano sa, sa light. Ito po ang ito nga pala ang kanilang ginagamit na transmission mga ka-adventure ay bitin. Tapos ano po, mas maganda daw doon ang mga tuluganan po ng mga tao. Yan po. Napakalapad, napakalawak. May hagdanan pa sila dito guys, oh. Wow. Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po dito sa aking channel. For today this video guys, nandito po tayo sa bagong gawa na bangka. Ito pong bangkang ito ay dito po sa may Soli, Kiamba, Sarangani Province. Yan po ay ating pong silipin kung gaano po ka ganda ang kanilang bagong bangka na gawa po nila dito sa ano, sa may Soli, Kiamba. Let's go. Yan, ito nga pala yung bagong mga service boat ni nila ni Brad. Pila ka pakura ni siya, koy?
Tara, tara, tara.
treinta y cuatro? Ah, grabe. Napakarami po ng service na kinakarga po nitong motherboard nila. Nasa thirty, thirty-four pieces daw na ano, mga pakura ang kinakarga. Pero actually mga ka-adventure, ito po yung kanilang panguhuli po ay pang pamusit. Panggabi po ang kanilang hanap buhay. Nasa mga pinakasima, ah, mga simana mo no, sa laod no, pinakataas na niyo ng simana.
Semana walo.
Walo. Mm, pero kung kung tilaw no ko sa upat ana, lima ka adlaw, lima ka gabi.
Kila uno ko supat lima na.
Yan, pinagtatanungan po natin si bro, nasa pinakahaba na po ng kanilang pong paghuhuli po ng pusit, nasa ano, mga walong araw. Pero pagpahuli po yun ng mga pusit, nasa ano lang, nasa limang gabi, apat. Makahuli na sila ng mga tag, pila, tag singko mil, no?
Say otso.
Wow.
City.
Napakarami pala sa limang gabi. Nasa makahuli sila ng mga otso, otso mil, siyete mil kung magpahuli po yung pusit. Unsay makina ani bro?
Mga trese gyapon?
Kaliber.
Caliber trese. Yan, gasoline po ang kanilang mga makina nga ginagamit. thirteen horsepower po ang kanilang mga makina na i-, i- kinikabit po nila dito sa ma-, mga service boat. Napakaganda po ng kanilang gawa ng service boat mga ka-adventure kasi sobrang lapad po, hindi po masyado itong magalaw pag doon na po sa dagat. Kasi ano po siya, medyo malapad po yung, kung tawagin po dito sa amin ay maliit na buti-buti na tinatawag po na pakura. Tagpila po din yung kuandre bro, mga inyong paglarga niyo, tagpila po inyong bali. Depende.
Pinde.
Na po yung say singko ana.
Say, is.
Ah, na po yung say G's day. Ah, depende lang sa imo kaya nimo bayaran. Wow, grabe. Grabe pala sila dito guys. Sa amin doon sa Jinsan, sa amin pong pagtutuna, ang pinakataas lang po na balihan po ng tao nasa six K. Pero dito po sa pagpamusit, pwede po sila makapagbali po ng ten K, eight K. Ang kadalasan po five K pag buenas ka, pag marami kang huli, ay pwede ka makapag-request po sa may-ari po ng bangka na pwede sila makapagbali ng ten K. Ganito po katindi ang kanilang mga, mga pagpipising sa gabi. Simple lang siya mga ka-adventure, pero yung tiyaga mo ay masuklian po ng mga, mga maraming mga biyaya. Kasi ano po, mapakapag-blansi po sila ng may, siguro ma, ma, makablansi po mo sa direct tag five mil no, sais mil ana. Sobra pod.
Ano balanse? Kanang mga balik, balanse o disete, disete.
Ah, kung makakaswerte. Ah. Ayan po guys, nasa ano daw, nasa seventeen K, fifteen K ang sahod sa isang tao pag marami po siyang huli na pusit. Ganito po kaganda ang ganitong uri na pag, pag pangisda. Kasi ano po, uh, madali lang po makapag-uwi yung mga crew. Yan, makapag ano na ka, makapag-uwi ka na sa iyong sa iyong, sa iyong bahay na may bigas na sa, sa sainin. Hindi po katulad sa amin na mga ano, mga handliner tuna. Ano po, matagal po kami makapag-uwi sa aming mga bahay. Nasa ano, mahigit isang buwan kung hindi po papalarin ang isang laot.
Kailangan talaga ang handliner tuna ay kailangan talaga at tiyaga at pag may buenas ka. Pag wala kang buenas ay nako, hindi ka makapagsahod ng gaya nila na ilang araw lang ay makapagsahod na sila ng fifteen K sa loob po ng limang araw. Kasi po yung mga pusit po nila mga ka-adventure ay ang kagandahan po, ang mga kiluhan po nila dito ay nasa tag one hundred kapin, no? Ang kiluhan, no? Sa Nokos, tag one hundred kapin.
Depende.
Oo, pareha karon. Ah, ma, naa daw sa sobra gatos ang kilo kay bilugan daw ang buwan.
Sobra gatos karon.
Pag bilugan po yung buwan, ang ibig sabihin po noon guys ay medyo hindi po gaano ka pahuli yung mga pusit. Yan, magmahal po yung mga presyuhan po ng mga pusit pag patungo po sa bilugan ng buwan. Yan po mga ka-adventure, ay akyat muna tayo doon sa motherboat para masilayan po natin ang lubluban po ng bangkang ito. Napakaganda po ng bangkang ito. Sana ay makapagsabay tayo sa pag si trial nito guys. Ay, ganito po kaganda ang bagong bangka ni nila ni Brad Talahid. Shout out po sa mga Talahid family. At saka kay Madam, pakisilip lang po sa kanyang channel. Ano kayo ito, Madam, ang pangalan sa channel mo?
Sana sa yung page ko?
Oo, sa page.
Pitlin Vlog.
Kitlin, Kitlin.
Pitlin.
Ah, Pit, Pitlin. Pitlin Vlogs. Yan guys, pakisuporta sa kanyang page. Pila ni siya ka Bloke Cup?
Ang una, ako ni, setenta y singko.
setenta y singko nito niagi.
Karon nadungagan. Kuha na siya mga nabinta.
Nabinta na ni siya. Ah, ni-repair lang ni siya, ni-repair.
Kuha lang mga kuan.
Gibog, gi, gibag, ah, nya, gidungagan o kuan isbakan.
Iba ibaguha pintura na kuan. Kung ikaw din mo to, no?
Ah, kana gidungagan niya. Mo na ika lima nga budiga.
Ang baba. Ang kalima ko.
Yan po guys ay kanila pong budiga ay panglima po yung nasa hulihan. Nung nakaraan po ay ah, apat lang tong budiga tong niagi.
Apat lang.
Hmm, apat lang yung budiga daw. Nasa ano daw, nasa mga setenta blokes, pero sa ngayon nasa mga nobenta na.
Mga nabinta.
Anong makina ito, Kap?
Kuan. Ah, uh, one ninety.
C one ninety? Wow. Napaka laki pala ng kanilang engine mga ka-adventure. At napakaganda po ng kanilang loob-looban dito sa ano, sa Kamarote. Napaka linis po. Yan po ang kanilang manubila. Ito po.
Ayan po, may mga switch na po sa ano, sa, sa light. Ito po ang kapitanan po ng ano, nilang city light. At dito po naman po ang kanilang kambyada. Kuan siya no, kining kuan siya kap kining kining ang transmission ani Marine standard, ay standard.
Ah, standard. Oh.
Yan. Kanina pala yung kanilang manubila mga ka-adventure, oh. Hindi na hindi na tali, hindi na po yung mga lubid. Kadalasan po ay lubid po yung ginagamit, pero sa kanila po ay may conversation na po sila na ano, uh, may kadena at saka sprocket.
Sprocket.
Yan ang kanilang sprocket po ay parang nasa motor na yata ito kalaki. Yan po ay hindi po gaano katigas po yung pag mag ano sila sa manubila. Hindi po katulad sa lubid. Gasgahi tong P C, no?
Oh, matigas.
Hmm, matigas yung lubid. Yan ito. Magaan lang. Hindi masakit sa katawan sa kay Kap. Kapila na niya ni Kabangga ni.
Dapat.
Opat. Grabe si Brad eh. Yan po ang bagong dating kanina po ay nagdiskargada sa kanya din kasama yun na bangka kay Brad. Brad Talahid yan, Talahid ng ano?
Talaib.
Ah, Talahid.
Talaib.
Yan po ay babain po natin yung kanilang makina. Ay, napakalawak po, napakalinis. Yan. Dito po kaganda ang kanilang engine room. Napakalawak. Kuha mo siguro ang transmission na ni B T, no? Kanilang ginagamit na transmission mga ka-adventure ay bitin. Tapos yung
Bitin, gitanggal ito ko na lang, gitanggal itong kuwan niya. Gitanggal, gitanggal niya, bitin na.
ah, yan po, bitin. Tapos dito na po sa ilalim, ginamitan na po nila ng lubid. Tapos dito po ay sa doon sa may uh, manubila, yun po ay sprocket at saka kadena. Siguro nasa susunod na mga araw ay kanila na po itong ibababa. Kano saan siya ibaba, Kap?
Abaw man o tao sa kati ko kan.
Ay, katig na lang.
Kati ko rin, kanak basura.
Ah.
Kawayan.
Yan po mga ka-adventure, malapit na pala itong ibaba nila.
Sana ay makasakay tayo dito sa pag-sea trial nila. Makaganda po itong ating, ating pong masilayan kung gaano po ka lakas po ng bangkang ito. Yun ang kulang na lang po na ikabit po nila. Ito po yung palangoy at saka yung nalagyan po ng mga service boat dito sa mother boat. Yan po, katulad itong kawayan na ito. Yan po ay ilalagay po nila sa mga service para po yung mga service ay ano po, maluwag po yung baga plastada sa mga service.
Patungan.
Nasa pila ka pakura ganing karga ni Kap?
Ah, thirty-four.
Ah, grabe. Nasa thirty, thirty-four na piraso yung kinakarga nila na service. Kasi ano po yung kanilang platik, masyadong mahaba. Kaya maluwag po yung mga service boat na malalagay po, malagyan po nila dito. Siguro na sa kuan ba? Kaya po siguro ni mga sobra milyon siguro ko ni maruan ni, no?
Sobra.
Sobra no?
Uh, three million.
three million? Ah, kay kay fiber mang lawas no.
Oh, tanan.
Isbakan.
Oh. Ah, three million ang marami. Uh, isang one isang bangka.
Isang bangka. Dala na itong panday.
Lahat na tanan. Yung gastos, ubos.
Yan nga pala sa mga gusto po mag kapital po ng mga bangka, sana ay magano na kayo ng mga three million para maka pag mapagagawa na kayo ng bangka dito sa may Sarangani Province.
What? Pagawa na dito.
Napaka good quality po yung mga panday po nila dito.
Sa babaw, uh, maganda tulugan doon.
Hindi sa babaw, no?
Oh, malawak doon sa tulugan ng mga tao.
Yeah. Puntahan po natin yung itaas kasi ano po, mas maganda daw doon ang mga tuluganan po ng mga tao. Yan po. Napakalapad, napakalawak. May hagdanan pa sila dito guys, oh. Wow. La, napakalapad po. thirty-four na piraso po yung kanilang mga service. Tapos yung mga tao, nasa mga siguro, tanan mo siguro kap, na mo sa mga thirty kapin siguro magsakay, no?
One, thirty-three, uh, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven.
Yan. Ah, napakarami palang tao.
thirty-seven ang pala, operator, ang kapitan, mga kusinero, saka isang huliner.
<laughs> Ah, kusinero. Oh. Ah, grabe. Parang lambat na lang yung kulang dito <laughs> mga ka-adventure. Pero yung mga higaan po ng mga tao ay komportable po sila. Kasi ano po, malawak po yung ibabaw po dito. Napakaganda po ng kanilang mga higaan po ng mga tao. Kaya silang lahat po ay safe na safe po sila lahat dito sa ano, sa kanilang maderbot sa kanilang higaan. Napakaganda po ng higaan po nila. Wow. No smoking, bawal manigarilyo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ari nitong bangkang ito ay isa pong S D A, Seventh-day Adventist. Yan po ay bawal talaga ang manigarilyo para iwas po sa magkasakit po sa laot kasi ano po, panggabi po ang kanilang pagpipising, hindi po basta-basta pag overnight po sila.
Nice.
Hanggang magdamag po sila magpipising, kaya tama naman po yung bawal po ma-, manigarilyo para iwas sa sakit sa baga. Yan po, may nagdidiskargada pang mga ano, nagdidiskargada ng mga pusit. Yan ay pupuntahan din natin yan. Lahat po sila dito mga ka-adventure ay kadalasan po ng kanila pong pagpising, pagpipising po ay pamusit. Ito na po yung hanap buhay nila dito, mag pagpamusit. Di po katulad doon sa ano, sa Jinsan. Doon po ang kanila pong hanap buhay doon ay tuna handliner. Handline, mga tuna handline nga pala. At dito naman ay squid fishing. Shoutout po sa lahat po ng mga kababayan po natin dyan sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyo pong patuloy na pagsuporta po sa aking mga fishing adventure. At ngayon po ay nandito po tayo, nakipag ano po tayo dito, nakipag-explore po tayo sa kanila pong hanap buhay dito sa Kiamba, Sarangani Province. At maraming maraming salamat din sa mga nag-subscribe sa aking channel at sa mga silent viewers ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po sa inyong pagsuporta. At sa lahat po ng mga squid fishing po dito sa Sarangani Province, maraming maraming salamat po sa inyo pong walang humpay sa pagsuporta sa aking channel. At shout out nga pala sa lahat pong mga bagong subscriber, bagong nag-subscribe sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat kayo. So, sorry sorry lagi apong ko dire kay akong target karon dire man ko manguan, manakayan. Oh, testing testing sa ko dire kay mientras wala pa ko unit ba. Ah, uh, gani, uh, testingan ako ba, bahala akong target, bahala kung mamasayro ko basta kay maka-income lang. Ah, mo importante ba? Kay importante sa isa ka bulan makalaod lang katulo, kumbate ra. Ay giapas ako ah. Bahala nag kaya akong gikuan-kuan sila diha mga lunggo ba. Matay mo income man daw sila pinakagamay daw singko mil daw kanang tapulan daw. Kanang tulog-tulugan na daw ba. Oh, mga singko mil daw income karon ang pinakagamay nila kanang tapulan daw. Pero kugihan daw ka muna daw sa mga otso, nuwebe. Nya lima ra daw kagabi. Oh.
Yan na po guys. Salamat po sa inyong panonood po sa aking mga explore po dito sa bangka. At sana po kung inyong mga nagustuhan ang aking video, sana po ay paki-like na lang po at subscribe at pindot na lang po ang notification button para updating kayo sa mga bagong video. Maraming salamat po guys. Thank you. God bless.